Yon, good morning mga kaibigan. Didiskarte tayo ngayon ng pangulam. Gagamit natin yung ano, yung tinatawag sa amin dito sa Bicol na ano, yung toy-toy. Panghuli ng mga biya. Tambagoy. Dito sa amin tambagoy. Sa Tagalog eh mga biya. Isang kapirasong lambat na partner niya ay mga ano, isang mahabang lubid na may mga ginupit-gupit na sako ng simento para pangtaboy doon sa biya, papalapit doon sa kapirasong lambat. Yan. Kumusta na kayo mga kaibigan? Shout out sa inyo lahat. Salamat sa inyong suporta. At sa mga OFW na nanonood ng aming video, ingat kayo palagi dyan sa inyong mga trabaho. Okay, alright. Let's go mga kaibigan. Andun na yung aking kasama. Oh. Ayun na. Oh. Nauna na. Dalawa lang kami dyan. Dapat ang ano dyan, normal na galawan dyan eh tatlo. Tatlo katao. Pero wala kaming naisama na isa. Kasi si Badyaw nandun na sa laot. Nag ano na ng kanyang Dragon Bobo Trap. Tsaka si Poging Buboy. So yun mga kaibigan. Doon na tayo magkita-kita sa ano, sa paglalatagan namin ng tawag na dito sa amin na Toy-Toy. Okay, alright. Mga kaibigan, nandito na tayo sa ating musmos. Dumaan lang tayo dito sa ano, sa kaibigan nating nagbababa ng kanyang bangka. Yan. Yan yung sinasabi ko sa inyo mga kaibigan, no. Ayan. Yan yung pangtaboy ng ano, ng mga tambagoy. Biya dito sa amin sa Bicol. Bali hahatakin lang natin to papunta dun sa ano, sa malalim na parte. Doon. Hatakin lang natin. Okay. Yan oh, yan ang itsura niya, no. Mga sako na ng simento. May tataboy na ang ano niyan, yung mga biya. Asan kaya ang dulo nito? Alam ko ito ang malaking bato ang dulo. Ito yan. Yan, hatak na, hatak na tayo. Okay. Alright.
Hatak na tayo, hatak. Sana ay makarami tayo. Okay, alright. Ito talagang hanap buhay dito sa ano, sa dagat. Tiyagaan lang. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Kailangan kumilos para kumain. Andun yung ano, katimbang ko. Yan, inaayos pa niya, nagkabuhol-buhol. Ano? Ayan. Kabuhol-buhol. Okay, mamaya makikita nyo kung anong huli namin.
Kung yan ang bato, lutaw pa lang yan, hamag na yan. Pag nalaglag na bato.
Yun.
Ano, himalaba na,
Halaba man. Halaba man.
Kung yun na, bago naman, puno, ay, 15 na pa yan. 15 po. Halaba na. Makontrol na ito.
Tama lang yung kahalaba.
Duwe lang, ikapunta ka sa nasunod niya, duwe, duwe. Duwe, duwe na lagi sa po, sige, sige.
Ay, yan. Lagasak, di man malutaw. Lagasak.
Barangan. Barangan. Camouflage.
<coughs> Parang mahina. Kunti. Ay. Gumano.
Puro tigre.
Ay.
Puro tigre na.
Kulis. Tigre. Hindi kitang bagoy.
Tambag, tambag naman yan.
Kapatid ako. <laughs>
<laughs> Eh, si ano, sa laod adan ano.
Wow, yan.
Yo, babaw.
<laughs>
Cuman sa dalan.
Puro tigre ang huli natin. Ano? Oh, okay.
Yan, tigre.
Biya na tigre.
Ito na naman.
<laughs>
May halimbawa pa ta.
Puro tigre ang huli natin. Yung biya na hindi kinakain. Pero pag binilad mo to, pwede. Pag bilad, pero pagka iluluto lang, maraming ayaw kumain ito. Saan kaya yung ano? Saan kaya yung natural na biya? Laki kasi ng low tide. Ayan o, laki ng low tide. Kaya siguro nasa laot pa yung ano. Nasa laot pa yung mga tambagoy. Sige, sige. Subukan namin isa pa, isa pang tira. Para makakuha tayo ng tambagoy na natural, yung talagang pangpaksiw. Ito na yung ating pangalawang tira. Tingnan natin kung tigre pa rin. Pag tigre pa rin, wala na tayong magagawa kundi rumabas na pauli. <laughs> Sana may makuha na tayong ano dito, pampaksiw. Ay, ito na. Ito na yung pangalawa nating banat. Yan. Tingnan natin kung ano na makuha natin. Kung tigre o normal ng tambagoy. <laughs> Harani na ini.
Luway na.
Dahil kung dagdag yan, limango ng mga <laughs> pare ko ito nakantante yung kilo 4. Kaya lang malumoy.
Hindi maghapon.
Malumoy ang bag, 980 lang bakal. Sa sobra 2,000 ko ito.
Pero at least na naka 900 pa siya.
Oo. Nadako sa eh. Malo sa pinsar ko kanay.
May 2 kilos niyan. May 2 kilos niyan.
Pinsar ko kanay, yung kilo 4 man, 2,000 size. Alsada! Walang huli, hindi kakain. Uy, may batang pa. Ay, yun na sako, nadardara, kaya magubat. Ay, ang pagubat yan. Blood sa takay.
Wala, hindi nila mas di malinto. Di malinto. Hindi
Ano na, tigre ka pa ba?
Hindi manghapon.
Ay, wala. Sus, ang dami sana, oh. Tigre pa rin, mga kaibigan. Sus, napakarami sana. Napakarami sana ang huli natin. Ayan, tigre pa rin.
<laughs> Lamangin na, wala kita.
Oh, dami sana ang huli natin, oh. Kaso, tigre pa rin. Oh.
Ang lawihan na konti.
Grabe. Jackpot sana tayo sa isang pangalawang tira natin, mag-4 na kilo. Ito, tigre pa rin. Puro tigre. Oh. Huli natin, oh. Dami, oh. Dalawang tira lang. Kaya lang, tigre.
Hindi ito nakabalik.
Hindi yung ano, natural na tambagoy.
Sarang huli. Puro lawihan daw ang dokumento kundi magatulog.
Basi, ano sinda, dayo.
Karga na natin yung ano, waswas. Uwi na tayo. Wala, hindi maganda ang ano ngayon. Tuytuyin. Dami sanang biya, kaso yung ano, isang klase, yung tigre. Ano lang yan, gagawin tuyo. Yun lang ang ano niyan, paraan para makain siya. Tapos pag hindi mo ginawang tuyo yan, sabi nila ano daw. Sabi nila nakakalason daw, pero hindi naman. Siguro yung mga hindi sanay sa dagat, kaya ayaw nilang bumili niyan. Kaya hindi natin mailalako yan. Ayan na mga kaibigan, naikarga na namin. Ayan. Iwan lang namin yan dyan para sa sunod na mga araw na mag-testing ulit tayo kung meron ng mga natural na biya. Hindi na tayo mahirapan pag malaki ang low tide. Ayan. Okay mga kaibigan, doon na tayo sa bahay magkita-kita para ipakita namin sa inyo yung kung anong itsura nung ano nung sinasabi naming tigre. Ayan yung huli natin, yung mga tigring tambagoy. Okay, alright.
Walang ano.
Ayan o, puro tigre oh. Tigre ang huli.
Wow.
Ayan.
Wow. Ayun pa, oh. Ay, kasag yun.
Oh, ito yung tigre oh. Yan, ibang kulay. Ito yung ano.
Uy, uy.
Ito yung natural, ito yung natural oh.
Huwag ka na ano.
Ayan. Kaso karamihan tigre.
Ah, bula doon tayo toto.
Ayan.
Wala dun daw nga.
Ito yung natural.
Piliw na tambagoy.
Yan ang natural. Yan ang pwedeng iulam.
Ang tambagoy lang.
Yan. Ito yung mga ganito ano.
Di it man gayud ang tambagoy na ano.
Puro lang.
Makakain din niya pero ibilad. Yun mga kaibigan, dito na tayo sa bahay. Napili na namin yung ano, huli natin na lahat tigre. Pero may napili tayong pang-ulam. Siguro mga 1 kilong biya na natural. Yun, salamat sa Diyos at meron din tayong pang-ulam sa araw na ito. Yun, shout out nga pala kay Marvin Isarsa at sa mga kaibigan kong vloggers na Louis Salgado Vlog, Randos Moto Vlog at Melchor Roda Vlogger sa Backyard. So yun, at sa mga OFW na nanonood ng aming video, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. Yun, hanggang dito lang. Bye-bye. Thank you for watching.